So yun mga kauban, dami pong talong. Paninda po bukas. Yun, morning, morning ulit sa inyo mga kauban. Ah, nandito tayo muli sa, sa taniman ni Bulig. Yun, makikita rito yung maraming gulay rito mga kauban. Yun, kasalukuyang umaani nga po si Lilit. Uh, shoutout po sa lahat ng subscriber, sa mga bagong papasok na subscriber at bagong viewer. Shoutout po sa inyo lahat. So yun, binalikan ko po yung gulayan to para mag-update lang po sa mga tanim na gulay mga kauban. Namatay? Yun mga kauban, dahil pong pamaksiw na sili. Kaya titinda po bukas yan ni Lilit. Daming bunga pala eh, no? Yan ang mga okra, naglaki yan oh. Tumanda na. Sayang yung okra, gumulang.
Gumulang.
Lahat magulang na.
Oo. Nakakuha ko ilang piraso.
Sayang, hindi naagapan, no. Ayan po yung mga okra mga kauban na gumulang na. Nagaba na. Ito po yung tanim ni kamag-anak ni Bulig. Ah, naiwanan na po niya to dahil yun nga po, ah, siya nga po yung namatay na. Ayan, bali ang nag-aasikaso na lang yung pamangkin niya. Yun. Ito si Lilit, ah, nag-aani. Para itanim bukas. Ay, itanim, sorry. Para itinda po sa Balagtas Public Market. Yan. Yun nga lang mga kauban, pahirapan ng pag-aani rito. Ah, lulusong ka dito kasi may tubig po yung pagitan ng plat. Tabi po kasi ng bukid to mga kauban, ayan, oh, may patubig, kaya puno po ng tubig. Yun, hindi nga problema yung pagdidilig. Yun, kaya lang parang sobra naman sa tubig. Ngayon, ah, yung mga umaani ng halaman, bali kailangan lumusong, pahirapan. Yon, yung mga papaya rito, ngayon mga namumulaklak na rin po. Doon sa may kabila, tabi ng super, may mga sitaw. Ah, naanihan na rin po yung mga sitaw na yan. Yan, oh, mga medyo payat na nga po yung iba, oh. Pero paganda na rin yan. Maanihan ng susunod na araw yan mga kauban. Ganap lang ako ng kamatis, pang ulam eh.
Wala.
Yung mga ampalaya, bali mga namamaluktot na, hindi katulad ng unang ani. Napakahaba po nito. Ayan, oh, bali nalalanta na po yung mga dahon. Ito po yung kamatis. Yan. Medyo yung iba karamihan pa hilaw. Yung kinukuha nila yung mga hinog, yung mga manibalang. Yun.
Ayan po yung talong. So ayun mga kauban. Ito yung upo, inani na nila. Halos, halos sa sandang ka lang. Bata pa yung upo. Ayan oh. Ito, ang daming bulaklak. Daming bunga, medyo mainit pa. Ito, oh, daming bunga oh. Yung, ito po yung mga talong. Ayan oh. Mga kauban oh. So yun yung, ito po yung kamatis. Ito, magaganda po yung kamatis dito mga kauban oh. Walang mga kagat ng hayop. Makinis na makinis po. Ganda. Yan. Yan, doon sila. Ito yung kalabasa rito. Kung namulaklak. Ito. Oh. Ah, ano na ng damo. Napabayaan na mga kauban. Ito may talong pa yata oh. Sayang nga lang po mga kauban, si Buleg yung may-ari nito. Yun nga po ah, inatake. Kaya hindi na po niya nakita yung paglago nung kanyang halaman. Pero nakita na po niyang nag, uh, nagkaroon ng bunga. Umani na po siya dito ng ilang beses. Pero hindi po ganito kahitik yung bunga ng kamatis, tsaka yung ampalaya, tsaka yung talong. Nung nabubuhay po siya, ilang piraso pa lang po yung bunga ng mga talong na yan. Ilang piraso pa lang. Ngayon, ah, Biyernes po ngayon. Numatay, ah, nilibing po siya noong linggo. Yun.
Yung upo rito mga kauban, no? Ayan, one, two, three, four. Ito pa, five. Ayan, nasa may bakod na po ng super highway sa N L E X. Ito, nakabalag na. Mga naanihan na rin po ito. Naanihan na to. Puntahan po natin yung sitaw mga kauban. Ito po yung sitaw. Ayan po. Ayan po yung sitaw mga kauban, no? Haba. Ayan. Ito, mga bata pa. Payat pa eh. Ito parang kung makikita nyo, ayan, napakarami pong bunga. Ayan, oh. Siguro kung nilagyan to ng bini ng tilapia, tapos kinulong po yung ano, baka malalaki na po. Dapat pala nalagyan to ng isda. Para doble ano eh. Bukod sa may gulay na, may isda pa. Ayun. So yun, may papakita ko sa inyo mga kauban. Ito. Lahat ng hayop na dapat po kakain sa kamatis, sa ampalaya, dito po siya pumapasok. Hindi na po siya nagpupunta doon sa may pinakahalaman. Ah, hindi ko lang po alam kung anong chemical yung nilalagay dito para yung mga hayop na to, yan mga kulisap, ah, dito po pumasok sa bote. Ayan o. Ayan pa po yung mga bote. Ito pa po yung isang bote. Yung mga hayop, dito na po pumapasok. Ayan. Ayan, mga buhay po yan. Ayan. Ayun, dito po siya papasok sa may straw. Pag pumasok po dyan, di na ako nakakalabas. Yung may gamot po na nilalagay dito na para sa mga hayop na yan, ah, mabango. Dito na po sila pumupunta. Hindi na po sila nagpupunta doon sa may ano, may mga halaman para tusukin yung mga ampalaya, magkaroon ng uod, yung mga talong. Doon na po siya nagpupunta. Mga tanim na gulay po rito, magaganda po, wala pong hayop. Ayan.
O yun mga kauban, ah, hanggang dito na lang po yung video. Ah, maraming maraming salamat po sa sumusubaybay ng aking channel. Ah, sa mga bago sa channel ko, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, ah, subscribe na po tayo. Ayan.
Tayo nangangalahati.
Wala pa nga sa kalahati. Pakadaming sili.
Alam mo ba, di pa tayo nangangal, hindi pa ako nangangalahati niyan. Ano pa lang ako, limang, limang ano, no?
Sino te? Ano ka naman dito? Oo. Oo, kasi dyan.